Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Gemini! Gemini, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Pero bago ako mag-start sa reading na gagawin ko ngayon, uh, nag-upload na po ako ng overall zodiac sign. At uh, yung reading na yon, kinuha ko lang po yung mga keywords nyo, kung ano ang mangyayari sa inyo sa susunod na buwan. So ngayon, yung sa'yo Gemini, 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 <laughs> uh, bali yung keywords mo doon, ano, ang gagawin ko, hahalukayin ko. Okay? Mas uh, hahalukayin natin, aalamin natin bakit lumabas yung mga ganong klaseng keywords sa'yo, ano. Pero bago ako magsimula, Gemini, gusto ko lang po ipaalam sa inyo, ano, doon sa mga nagre-request po ng personal reading at nagre-request po ng Akashic Record reading na past life, ano. Katulad po ng sabi ko sa inyo, yung ginagawa kong pamamaraan po kasi uh, through meditation po yon. Ngayon, uh, malamang na, lalo na kung wala kayong karanasan, ano, katulad ng sa twin flame nyo, or wala kayong mga yung nakikita nyong pattern sa inyong buhay, ano, wala kayong katanungan, malamang na mahihirapan kayo makaresonate kasi ang pamamaraan ko nga is meditation. So ako po ang magme-meditation, hindi po kayo. At uh, hindi rin po ako gumagawa ng remote hypnosis na Akashic Record na reading, na session or therapy or regression, ano. Uh, hindi po ako gumagawa ng ganon. Kaya advice ko po sa inyo, kung magre-request po kayo ng Akashic reading or yung sa inyong past life, ma- makakabuti po na kung meron po kayong uh, let's say mga birthmark sa katawan nyo, peklat, yung ganyan, tapos yung paulit-ulit na nararamdaman nyo na sakit ng loob, sama ng loob, at uh, meron kayong karanasan, ano. Kung meron kayong ganyang klaseng curious kayo sa mga ganyan na nangyayari sa buhay nyo, yun ang magandang itanong nyo sa akin. At yun ang susuriin natin sa, sa inyong past life, ano. Dahil meron kasi tayong pattern, ano? Yung pattern mo ngayon sa buhay, malamang na pattern mo din yan sa past life mo. So, hahanapin natin, kasi ang past life natin, marami yan, ano? So, para makaresonate ka. Kasi kung hindi, hindi ka magtatanong or hindi mo aalamin, just like yung sa twin flame mo, mahihirapan ka. Ano? At saka, hindi ko talaga ina-advise na, ano, lalo na pag hindi ka rin ready, ano, just for fun lang, ano, ah, ikaw yung magre-request na ikaw yung kliyente ko na afford mo lang yung presyo, ano, parang nagre-request ka just for fun, wag, wag ganun. At hindi ko talaga, ka, tsaka bago ka pa mag-request sa akin, talaga, kumbaga gumagawa ko ng interview din. Para, kasi, ah, uh, Pag hindi ka handa, naku, hindi maganda. <laughs> Kaya mas makakabuti na para makaresonate ka, yung meron kang na aware ka na may, may, may ganito kang curious ka sa ganitong bagay, sa ganitong bagay, di ba? Mas maganda yung ganun. Okay? So, yan lang paalala ko sa inyo, ano? At uh, ngayon, katulad na sabi ko kanina, ano, yung overall zodiac sign na video na in-upload ko, mga keywords lang po ang pinick up ko. So, yung keywords na para sa'yo, Gemini, ano, katulad sa overall na energy mo, yung ang pinaka-weapon mo kasi ay yung iyong curiosity. <laughs> Kami mention ko lang about curiosity. And then sa love life mo, ang keyword mo kasi dyan is uh, kailangan mong mag-adjust, ano? Then sa career mo naman, uh, gumagawa ka ng mga plano sa <clears throat> para sa career mo, no? And then sa iyong finances naman, uh, magiging komportable ka sa pagpaplano, ano, pangmatagalang pinansyal. So yan ang mga ilang keywords na nakuha ko na ngayon sa reading natin, Gemini, hahalukayin natin ang ang meaning niyan. Okay? Bakit sinabi? Ba't yan ang lumabas sa baraha? <clears throat> I'm sorry. So sisimulan natin sa ang Gemini, ano, ang iyong overall na enerhiya kasi <clears throat> mensahe ng baraha last time, pasensya na. <clears throat> Uminom ako ng green tea pero parang masakit pa rin ang lalamunan ko. Pasensya na. So alamin natin ang kung bakit yung weapon mo ay iyong curiosity. <clears throat> Intuitive communication, silent, silent whispers of the heart. Lagay natin dyan. <clears throat> Jewel within a teardrop, appreciation, spiritual and emotional reconnection. Alam mo, Gemini, ano? Um, yung pagiging curious mo sa mga bagay-bagay, ano? Ang ibig sabihin niyan kasi marami kang uh, natatamong impormasyon. Siyempre, siyempre, siyempre. Siyempre, curious ka dito. Pag curious ka sa isang bagay, mm, aanuhin mo, di ba? I-research mo, hahalughugin mo, susuriin mo, di ba? So in that way, nakakatamo ka ng information. Love, my lion. At yung mga impormasyon mo ang weapon mo. Malamang yan ang sinabi sa'yo, kaya, kaya yan ang lumabas, ano?
Sacred Pool. Akit lang natin siya kasi may lalabas pang mga iba pang baraha kasi ano. Ride the wave. Ride the wave. Hmm. Alam mo yung mga nat- natamo mong impormasyon, maaari mong gamitin yan sa uh, pansarili mo, no? De- depende nga lang, ano, kung anong klaseng uh, impormasyon ng mga natamo mo, ano? Hmm. At kung saan bagay ka naging curious dito, ano? Isa ring point yan, ano? Gemini. Ang hindi lang maganda dyan, ano, nasa nakakita ko dito sa mga baraha mo. Kasi lumuluha ka dito, no? So, malamang na meron kang natatamong uh, too much information dito, no? Na hindi mo naman kailangan. Hmm. Sa sobrang dami mo na pick up <laughs> yung mga impormasyon, ano? Hmm. Naligaw ka na tuloy kung ano ang gusto mong gawin, ano? Kaya, ingatan mo na lang, ano? Hmm. Yung iba, maaaring itong buwan na to, no, na meron kang bagay, mapipilitan ka dito. Or pipilitin, pipilitin kang pumili or papipiliin ka. At uh, sa'yo nakataya yung pagdidesisyon na yon. Ikaw ang magiging ano dito eh. Ikaw ang magiging decision maker dito sa nakakita ko. Mm-mm. Malamang na may tiwala sa'yo ang tao. Kaya sa'yo iya ano, ay si ano na lang, si Je, kaya ano na lang kay Gemini yan. Hmm. Sa'yo, kaya sa'yo ipapaubaya yung desisyon, kung ano ito, meron itotoka sa'yo dito. At uh, hmm, nakakita ko rin na meron din mga pagtatalo sa kapaligiran mo, ano. Hmm. At ikaw ang magiging sandwich. <laughs> Mapapagitnaan ka. Hmm. May kung saan, malamang malilito ka kung saan ka papanig dito, no? Mapapagitnaan ka kasi sa dalawang panig. Kaya mahihirapan ka kung sino ang pipiliin mo. Hmm. Kung sino ang kakampihan mo. Hmm. Sino ang kikilingan mo. Yan ang nakakita ko sa baraha mo. So, alamin naman natin yung iyong love life, ano?
Mm-hmm. Kasi sinasabi sa love life mo, kailangan ng adjustment, di ba? Yan ang keyword na lumabas. So, yan ngayon ang hahalukayin ko sa mga mensahe ng baraha. Bakit yun ang lumabas? At tulad na sabi ko sa inyo, no, Gemini, sa last upload ko, hindi ko alam kung nasabi ko sa inyo, Gemini, oh. Kung meron kayong gustong itanong sa baraha, mag-leave lang kayo ng comment para sa susunod, uh, yun ang tatan- itatanong natin sa baraha, ano? Okay? At pinagtsatsagaan ko talagang basahin yung inyong mga comment. Kaya kung gusto mo na magta- meron kang tanong sa baraha, magtanong ka na. Mag-comment ka na. Okay? <clears throat> Mirror. Who or what is triggering you? Hmm. Ito ang babasahin natin sa love life mo, no? Pero meron tayo ditong love kasi. Keepers of the earth, you are not alone. Ancient ancestors stand beside you. Hmm. Nakikita ko na meron distraction dito, ah. Harmony, power, self-confidence, productivity. Hmm. Okay. Eh, ito, advice to ng baraha, ah. Hmm. Kasi may distraction nga eh. Kaya kailangan mapanatili mo ang harmony, ang pagsasama nyo kasi meron tayong love, di ba? So, ang love kasi, lovers yan eh, sa normal na tarot card. So, meaning, kailangan meron kayong uh, teamwork, partnership, Dragon Slayer. Hmm. Okay. Then, meron tayong sacred bull, di ba? Hmm. Low of effort, low effort dito. Lack of growth, yung inyong samahan, ano? Kung ikaw ang Gemini na merong uh, karelasyon, in a relationship. Hmm, pabang barahan kukuhanin ko dito. Hindi, ito lang. Okay. Maaaring yung ibang Gemini, ano, may magbabalik sa'yo. Pero, dahil sa bigla tong mangyayari, mm, hindi mo to inaasahan. Malamang ito ang uh, sa susunod na buwan darating to sa'yo. Wala kang masyadong plano. Mm, makalat din kasi ang isip mo. Mm, cold, nag, nag-i-snow dito ah. Mm.
Kaya, kailangan mo talaga ng adjustment. Kaya kailangan mo dito ng harmony, teamwork, uh, union, collaboration. Ano? Hmm. GEMINI, tingin ko sa'yo, no? Gusto mo nang bumigay sa person mo ito. Hmm. Mm, kaya yung iba sa inyo makalat ang isipan nyo, no? Kaya kailangan ng adjustment. Kaya yun pala ang keyword na lumabas sa'yo dito. Mm-mm. Kailangan mo ng adjustment. Alam mo, dahil meron tayong love harmony dito, no? Nakakita ko, GEMINI, maring pinaghirapan mo ang love and romance nyo. Naglagay ka ng labis na uh, pagsisikap. Pero sa kabilang banda, kakaunti lang ang natamo mo. Or hindi mo natamo yung gusto mong, yung nais mong matamo. Ah, sorry. Messenger of Air. Messenger, Dragon's Liar, Harmony, Keepers, Mirror. Hmm. So, hmm, may tendency na hindi ka naging satisfied sa outcome. Kaya, ang keyword mo kasi ay adjustment, ano? Kaya malamang, yun ang sinasabi sa'yo. Kailangan mo mag-adjust. Gusto mo siguro mapasakamay mo kung ano man yung nais mo, no? Uh, GEMINI. At uh, mukhang nagkukulang ikaw, ano, ng pasensya. Pero, sinasabi dito sa'yo ng ano, lalo na kasi pag di ba nagyayelo, ayaw mong lumabas, ano, <laughs> ayaw mong uh, nakastay ka lang sa loob ng bahay. Kaya dito, dito ko nakakita na kailangan mo munang magtiyaga. Okay? Yung, yung galit mo, yung, yung paghahangad mo, wag mo munang ano, stay ka muna. Sa loob ka lang muna kasi maginaw pa sa labas eh. Kaya kimkimin mo muna. Konting tiyaga, konting pagtitiis, maghintay ka dahil uh, darating din naman yung good timing. Intayin mo yung good timing na yun. Malamang ma- ma- uh, mararamdaman mo rin sa sarili mo, no, na ito na yung good timing, best timing, ano. At isa rin din itong pagsubok kasi sa iyo, no, GEMINI. Pagsubok sa iyo ito ng tadhana. Kaya kung hanggang kailan ka magtsatsaga, parang sinusubukan ka dito ng ano eh, ng tadhana. Hanggang kailan ba mag- magtsatsaga itong si GEMINI. Kaya mas maganda dito, no, GEMINI. Mas maganda kasi yung slow but steady progress, ano? Alam mo yun?
So, Gemini, if ever na nawalan ka ng gana, mag-focus ka lang. Okay? Alisin mo yung makalat na pag-iisip mo. Basta mag-focus ka lang kung ano yung gusto mo. Hmm. Yan ang nakakita ko sa'yo. Then sa career mo, alamin naman natin ang, ang keyword mo kasi sa career mo, no? Gumawa ka ng mga uh, plano para sa iyong career, ano? So, bakit? Bakit kailangan gumawa ng plano? Movement. Movement. Malamang na may balak ka makipag, makipagsosyo ng negosyo. Hmm. Wide open. Hmm. Yung iba sa inyo, no, Gemini. Ganyan siguro kayo. Mountain. Mountain. Hmm. Okay. Protecting. Protecting treasure. <laughs> Okay. So, Gemini, nagbabalak ka bang mag-business? Yung iba sa inyo, makipagsosyo sa kung ano man yan, baka online na kung anong klaseng business or magtinda-tinda, yung ganyan, ano, hindi ko alam. Uh, pahiwatig sa'yo ng baraha, isang business partnership ang darating sa'yo. Actually, konektado rin ito sa love na baraha, no? So, meron, meron darating sa'yo. Nakakita pa ba sa screen? Ayan, ayan. So, meron darating sa'yo dito na business partner. Hmm, partnership, business partnership, o isang samahan na maayos, kapaki-pakinabang. Hmm. Siguro matagal ka na nag-intay. Nag-intay, nag-isip kung gagawin mo ba, sisimulan mo ba. Kaya, kaya ang keyword mo nga talaga dito is gumawa ka talaga ng plano, ano? Hmm. Kasi isang samahan na maayos ang darating sa'yo, kapaki-pakinabang. Hmm. Pareho, ikaw may pakinabang ka sa kanya, siya may pakinabang sa'yo.
Okay? Ah, pareho kayo, magkabilang panig. Hmm, sa'yo at sa kabilang partido din, ano. Kaya kailangan mo dito nakalagay wide open, di ba? So, kailangan mong maging uh, receptive. Tanggapin mo kung ano man ang magiging offer. Pero kailangan mo rin kasing sumugal dito, ano. Siyempre, pag business, sugal din yan, ano. Kailangan mong mag-invest. Basta huwag ka matakot, magplano ka lang, at uh, magtiwala. Hmm. May magandang samahan na magaganap eh sa buwang ito, no? Marahil yung iba sa inyo, sa coworker nyo, kung hindi kayo magbi-business, makikipagsosyo. Simpleng sa loob lang ng kumpanya nyo, coworker mo, magkakaroon kayo ng teamwork, ano? Uh, protecting treasure, ano? So, yung ginagawa nyong trabaho. Pasensya na, Gemini, ha, nag-ring na naman kasi yung phone ko. Kaya minsan pag nag-ring yung phone ko, nawawala yung, ano, yung microphone, yung audio. So, uh, sa trabaho mo, ano, uh, merong mga tutulong sa'yo, susuporta. At yung iba naman sa inyong Gemini, ano, kung naghahanap ka ng uh, trabaho, may makikilala ka na naaangkop sa iyong skill, ano. At uh, may taong mag-aalay sa'yo ng tulong. Nakikita ko rin yung taong yun tutulong sa'yo na may tendency, ano, na magkagusto sa'yo or gusto mo, or magkaroon kayo ng, magkakaroon kayo ng developan. Ano? So, move on naman tayo sa iyong finances, ano? Kasi nga, ang keyword mo sa finances, yung maging komportable ka sa pagpaplano mo, yung pangmatagalang pinansyal, ano, sa, sa future mo, ano. Uh, kasi ito ang magandang uh, panahon para gumawa ka. May, meron kang pagpipilian kasi dito. Kailangan wala kang takot. Kaya pangit man ang resulta, makakabuti sa'yo, ano, magtipid ka dito. <laughs> hmm. Sinasabi sa'yo ng baraha, no, na kailangan mong mag-balance or maging flexible ka, uh, matuto kang mag-adapt ng mga bagay-bagay. Nakikita ko sa'yo na nagsusumikap ka para tiyak na mabayaran mo, no, yung mga dapat mong bayaran, mga bayarin mo. Kaya kailangan mo talaga dito, ano eh, pagtitipid. Come together. Hmm, sinasabi dito na ano, no, hmm, ah, nakikita ko talaga sa'yo na nagsusumikap ka. Inaano mo talaga yung, to, tinutuon mo talaga yung ano, uh, pangangailangan mo, ginagawa mo talaga ng uh, Ano ba to? Mahalagang, meron kang mahalagang pagpipilian dito eh, pagdating sa pera mo. Hmm. Baka siguro ano to. Gemini, mukhang hindi matatag ang kinalalagyan mo ngayon, ano, yung trabaho mo. Or wala ka sigurong ipon, kaya makakabuti talaga magtipid ka, no? At saka, pera pa dyan, nakakita ko. Itong buwan na to, no, Gemini, ang lahat ng daloy mukhang mabilis. May mabilis na pagbabagong magaganap. Kaya malamang na mag-aalinlangan ka sa pagpa-, paggagawa ng ano, pagpipili ang desisyon, ano. Ah, yung iba malamang na pananalapi, ano. May connection to sa family business. Hmm. Kaya dito sa baraha mo, di ba? Come together nga. Meron tayong come together. Kaya, hmm, teka lang. Malamang na hindi ka makaka-resonate yung lahat sa inyong, lahat ng Gemini, ano. Tingin ko kasi sa'yo, Gemini, this month, teka lang, kuha muna tayo ng panibago nating baraha. Pasensya na, Gemini, ha, kung medyo hindi ata maganda yung aking microphone. Pasensya na. Okay, ito yung baraha natin, ano. So, dito sa, sa baraha mo, sinasabi na wait, no, postpone. So, ito, hindi ibig sabihin na, uh, halimbawa, meron kang mangungutang ka ng pera. Uh, kasi siguro pabigla-bigla ka kasi may lightning tayo dito, no? So, kaya sinasabi sa'yo ng baraha, wait ka muna, postpone. Ako anumang action ang balak mong gawin, wait ka muna. <laughs> Huwag kang pabigla-bigla, huwag kang padalos-dalos. Hmm. At katulad na sabi ko kanina, no, malamang na hindi sa inyong lahat na Gemini makaka-resonate, ano? Pero, alam mo Gemini, nakikita ko sa'yo, hmm, ano ba, kasi may lightning nga tayo dito, no? So, malamang na nagpapadalos-dalos ka, pabigla-bigla. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha na, no, wait, postpone muna, pause, huminto ka muna, stop. <laughs> Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Kasi kung hindi ka titigil, malamang na mapapahamak ka lang. Kaya babala to sa'yo, no? Sine-, parang binibigyan ka ng warning dito ng baraha. Like for example, mayroong mga taong mag-aalok sa'yo ng business. Tapos kailangan mo maglabas ng pera, mag-invest. So ito ang sinasabi sa'yo ng baraha, no? Huwag kang magpadalos-dalos. Pag-ingatan mo ang pera mo, magtipid ka para later on, kasi baka walang tao, wala kang masandalang tao na magpapautang sa'yo. So, yan ang nakakita ko na mensahe sa'yo ng baraha, no? At yung iba naman, uh, malamang na hindi kayo makaka-resonate lahat, ano, Gemini. Pero, uh, nakikita ko this month, ano, sa mga baraha natin, may darating na pera sa'yo.
Hmm, maaaring hindi lahat sa inyo, no? Pero may darating. Masasabi ko na hindi mo to inaasahan kasi nga bigla, bigla itong darating sa'yo. Uh, siguro galing sa family mo kasi nga dito come together nakakita ko, no? Hmm, baka family mo to, uh, merong mana, <laughs> mga ganun, ano. Hmm. Mga hindi mo inaasahang pera to, tingin ko sa'yo, Gemini. Uh, simpleng lump sum money ang darating sa'yo. Dito ko nakakita, coming, coming soon. <laughs> Itong perang ito, no? Uh, kung titingnan mo yung baraha, ayan, no? 'Di ba? Para siyang treasure box. Treasure box ang tawag dito, 'di ba? Ano yung parang tampipi, parang ano ba yan? Mm, tapos dito rin, dito rin. Mm. So meron talaga, mga siguro mana to, no? Uh, hindi ko alam, alam kung uh, galing sa magulang mo, pero dito ko nakakita may darating sa'yo. Or kaya lump sum money talaga na biglaan at hindi mo to inaasahan. Magugulat ka na lang. Hmm. Uh, maaari din mayroong conflict na mangyari, ano? Kaya sinasabi sa'yo na mag-ingat ka na lang at uh, pag-ingatan mo yung matatamo mo. Ayan, no, kasi yung, ngayon sarado pa yan, yung treasure box na yan. Sa susunod na buwan, magbubukas yan. Hmm. Kaya hmm, magugulat ka dito. Yan ang mensahe sa'yo ng baraha. Kung makakita mo, may, may ilaw, may parang ano, uh, ayan, no, may parang maliwanag. So ngayon, konti pa lang ang ano, pero magbubukas na yan sa susunod na buwan. Kaya magugulat ka na biglaang may darating sa'yo. Malaking, uh, kumbaga hindi naman ano, grabe yung amount talaga, pero biglaan, biglaan kasi darating to sa'yo. Kaya kailangan pag-ingatan mo at uh, huwag kang maano, ma, magugulat, ano. At meron ding ibang tao na malamang mm, mm, magkaroon sila ng interest. Kaya mag-ingat ka na lang. At saka ito rin ang sinasabi sa'yo ng, ng buong baraha, ano. Meron kang, actually ito na ang keyword mo bali dito, ano. So Gemini, maraming salamat sa oras na inilaan mo, sa like, share, comment, at kung meron kayong sariling validation, kayo na po ang mag-validate ng baraha. So sa mga cross-watcher ko, maraming salamat po at naligaw po kayo dito sa aking channel. At uh, sa mga baguhang kong subscriber, maraming maraming salamat din po. At kung meron po kayong gustong itanong sa baraha, mag-leave lang kayo ng comment sa baba para next time, yun ang gagawin natin. Yun ay itatanong natin sa baraha. Okay? So maraming maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye!